Uh, magandang hapon mga kabukid. So update ko lang ngayon uh, yung nangyari dito sa farm. So ito yung uh, masakit na katotohanan bilang isang farmer. Uh, di ka pa nga natatapos, nasisira na. So ito yung mga isa sa mga challenges bilang isang uh, farmer. So dito na part, ah, inanas, inanas, ano, inanas ng malakas na tubig mula doon kasi hindi ko pa nagawa ng ano kanal. So yung pinudling ko kahapon, yan, oh, sira na. So bale uulitin na naman yan. Yan, parang ano na dito, parang ilog na. Ito yung masakit, masakit na katotohanan bilang isang uh, farmer. So wala tayong magagawa kasi panahon naman yung ano, nag-decide. So yan, update ko lang. So yun, bali yung ano namin dito, uh, mga kabukid, dito na part. So yung tubig galing doon sa bundok na yan, uh, bali dito dumaan yung tubig. Kasi yung kanal doon sa taas, yung doon na parte, hindi pa kasi naano yung kanal doon naayos. So bali dito sa gitna dumaan yung tubig. So yung pinaghirapan ko ng ilang araw na uh, inararo, ayun, nagnormalize na naman, naanas yung lupa. Uy, yan yung problema mga kabukid. So, so dyan sa mga ano, sa mga kapwa kong mga farmer, hi, siguro yung nararamdaman nyo ngayon, yung yan din yung nararamdaman ko, masakit. Pero okay lang uh, mga kabukid kasi dito na part hindi naman bumabaha. Yung problema lang yung tubig na galing sa bukid. Pag sobrang lakas ng ulan, uh, bali malakas yung ano current pa baba dito kasi slope type to eh, yung ano bukid.
Yun. So update ko lang yan mga kabukid. So bali, aantayin na naman na matuyo ng konti para i-repair. So siguro yung seedling ko bago ma-transplant, ano na yan, may bunga na. Ay nako. Oh, tingnan nyo mga kabukid. Grabe, sinira talaga. Dito, dito. Pero dito lang naman na part doon. So okay lang naman doon kasi wala naman doon ano, tubig na dumaan. So dito lang talaga nagka-problema sa part na to, sa malapit sa farmhouse namin. So yan lang mga kabukid. So bali, ito yung ano, ito yung problema. So yung kanal na to, ayusin to para hindi dyan dumaan. See, parang sapa na mga kabukid yung nangyari. Parang sapa na dyan. So bali, at least nakita ko kung saan yung magiging problema para sa susunod, uh, matama ko na. Di ba? Yan yung ay, ako.